Karelinta gle, tapong cellphone na ah! <laughs> <laughs> hindi ako magpipichul sa kopya tapong. Malaki ko. Malala so, tapong si malataw, -ma, tapong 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 si tapong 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 Matatakaw. tapong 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 nga. tapong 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 Ayun, na po yan. Official na yung 8. <laughs>

Ano ka ba? Ano ka Ano ka ba? Ano ka ba? Ano ka Ano ka ba? Ano ka ba? Ano ka Ano ka ba? Ano ka ba? Ano ba? ka ba? Ano ka ba? Ano ka ba? Ano yung Ano Chocolate na cream. Ang mo sa O hindi, <laughs> oh, hindi mo ka ko ganun sa laula. <laughs> Sama. Ito ba? Binibidyan mo na naman yung... Ayun pa sa pala.